Oh, yan huli namin oh, tilapia. Yan.
O, konti lang.
Konti lang to kasi ano eh.
Ilang piraso lang yan. Siguro mga 30 kilos. Ay, hindi lang.
Mga
40 si ay, mayroon din sigurong
daming nagdadala kaya ito tuloy yung ano huli lang namin. Hindi ko na na-videohan yung paghuli namin kasi maaga kami umalis. Baka mabasa pa yung cellphone. Ito na lang oh, yan pinagpipili na yung ano, tagi-isang kilohing laki. Maiwan yung tagkakalahating kilo yung laki.
kilo.
Yan.
Ang pinakamaliit, 1/4.
3/4 ang isa.
Oh, tragis na yan.
Yan oh. Yan. Ito yung master namin yan oh. Si Tatay Rumi. Ito yung kumpare ko, yung walang awang hagis. <laughs> Lilingas na kami kay para magsugba ihaw.
Walang mag-ihaw ng tilapia.
Sugba ihaw yan, sugba ihaw yan maya maya. Baka gusto nyo makahabol pa. <laughs>
Punta kayo dito.
Ayan. Dami, daming huli namin. Oh. Ayan. Sariwang sariwa pa, mga buhay pa talaga.
Ito yung nahuli kasi ito eh.
Oh.
Yung nahuli ito kaya buhay pa. Ito yung mga nahuli.
Ayan. Daming tilapia. Oh, kung sino ang gustong bumili, lapit, lapit.